Wow, linaw ng river! Naghahanap ka ba ng isang camping site na talaga namang punong-puno ng adventure at magagandang tanawin ang iyong makikita at magiging komportable pa ang iyong buong pamilya at ang iyong mga tropa? Kung ang pag-uusapan lamang ay ang family at ang barkada getaway, ay isa na ito sa maisasuggest ko sa inyo mga idol. Dahil dito ay marami kayong pwedeng gawing memories na hindi nyo makakalimutan hanggang sa inyong pagtanda. So paano mga idol, alam nyo na ang ating gagawin. Stay tuned lang kayo sa panonood at itutur ko kayo dito sa napakagandang campsite na ito. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Kamoteng Gala PH, ang inyong travel guide sa inyong mga susunod na travel adventure. Let's go! Pagdating nga namin dito sa campsite ay naipark muna namin ang aming motorsiklo. Maluwag ang parking dito ng mga motor mga idol, kaya wala kayong poproblemahin sa inyong mga sasakyan. At syempre bago yan ay uunahin muna namin magluto ng aming pagkain dahil tinanghali na nga kami ay medyo gutom na mga idol. Pero mamaya lang ay iikot ko kayo dito mga idol, syempre huwag kayong mag-alala. Pero bago yan ay gusto kong pasalamatan ang magluluto ng aming adobo for today's ulam na si Ma'am si Carl. Ayan, ang aking misis na napakaganda. Dito nga pala sa SJ2 Camp ay kasama na ang gasol at kalan na inyong gagamitin at ilang mga utensil. Kaya magdala lang kayo ng mga lulutuin nyo at okay na okay na.
Ito na, nabusog na tayo mga idol, ay iikot ko naman kayo dito sa kanilang mga TP house. Yan tatlong yan ay mayroong 4 couple at mayroon naman dun sa mga walang couple ay tamang-tama <laughs> yung apatan na yan. So 1.5 ang renta dito sa pang couple. Dito sa TP1 ay mayroong isang kama na malambot at dalawang unan. Meron na din yung kasamang electric fan mga idol dahil dito sa Tanay ay hindi naman ganun kainit.
No need mo na na mag-aircon dito kaya nga dito sa gabi ay masarap talaga kung may kayakap ka. Ito namang TP number 2 ay halos same din ng TP number 1 na merong kama at dalawang unan na din at meron din yung extra electric fan. Puntahan naman natin ang TP number 3 na may dalawang bed na good for 4 pax at may kasama na nitong isang electric fan. Marami nga kayong pwedeng gawin dito sa SJ2 Camp, lalong-lalo na pwede kayo mag-bonfire sa gabi, pwede kayo mag-swimming sa inflatable pool, at pwede kayo mag-side trip sa Tinipak River, and maligo sa sikat na Dahiling Water dito sa Tanay Rizal. Kung mahilig ka naman sa adventure, ay pwede kayo mag-water tubing papunta sa Tinipak River. Huwag kayong mag-alala dahil may mga tour guide naman kayong kasama. Siya nga pala mga idol, may cottage ang SJ2 Camp na kaya mag-accommodate ng 15 packs. For overnight is 5,000 pesos. Included na doon yung mga kalan, gasol at mga ilang utensil na inyong kailangan. Para sa ibang detalye about dito sa SJ2 Camp ay ilalagay ko sa comment section ng ating video na ito. Shoutout din kina ate na nagtitiktok, nakasabay nga namin sila dito sa campsite. At kina ma'am na nagtotong eats habang nandito sa SJ2 Camp. May store din sa loob ng SJ2 Camp na pwede niyong bilhin ang inyong mga pangailangan. Kompleto dito mga idol, meron bigas, karne, manok, ayos na ayos. So paano mga idol? Maraming salamat ulit sa inyong panonood at magkita-kits ulit tayo sa ating mga next travel adventure. Ride safe!